Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa lugar kung saan merong bahay na ang nakatira ay puro aso. Kaya samahan niyo ako. Tara, let's go! Hello doggy! Ayun oh. Oh, di ba? Buti pa yung aso, pahiga-higa na lang sa kanilang ano oh. Istambayan oh. Oh. Ibang aso tumatahol pag hindi ka kilala eh. Dito eh. First time lang namin pumunta pero tingnan mo, napakabait. Napakaamo. Di ba? Oh, tingnan mo, hindi na tumatahol. Kaya ganito ang aso dito, napakatahimik. Kahit hindi nila kilala, mas maamo pa sila sa'yo. Oh. Oh, di ba? Napakabait ng aso niya. Galing oh. Hindi man lang tumahol. Hindi ka nga kilala pero hindi tumatahol pero napakabait. Tingnan mo. Diba guys? Oh, tingnan yung bahay niya. Dito oh, may sarili pang kwarto yan. Kaya naka-close. Buti pa ang aso. May bahay. Pero ang tao, walang bahay. Kawawa naman.